Ilang doktor? Saan hospital to, ate?
Sa Ynares.
Ynares?
San Jose.
Layo, no?
Mga isang mahigit isang taon na
Mahigit isang taon na.
nawawala, nagiging
Sarado. Upo ka dyan. Mahigit isang taon na ganyan ito.
Opo, matagal na.
Matagal na.
Opo. Labas-pasok sa ano.
Labas-pasok sa ospital.
Opo.
Pero wala siyang sakit sa puso. Wala, te. Wala. Mayroon? Oh, mayroon.
Ano po yun, hindi sakit sa puso po yun, yung parang ano ba to, yung kulang sa oxygen.
GERD.
Hindi sapat yung oxygen niya.
Ngayon, sumasakit mo ngayon. Yung sikmura mo. Ano nararamdaman mo ngayon? Parang takot.
Natakot nga kanina eh.
May kalaban yan.
Ayaw niya pumunta.
Ayaw niya pumunta.
Kanina sa tricycle, gumaganon siya.
Ah.
Parang sinasakal.
Oo.
Oo, sinasakal yung sarili niya.
Pero so, ano natin, nanay, ilagay niyo yung pangalan niya. Pangalan niya. Anak niyo ba to?
Opo.
O, ilagay niyo yung pangalan niya. Tina, tubig.
Hindi ko nakikita eh.
Pangalan niyo ba nito?
Karen po.
Karen, ano te? Di, pasulat mo na sa kanya. Tanggalin mo to.
Hindi ko nakikita kasi.
Tanggalin mo yan. Baka magasgas yung mukha mo.
Ano lalagyan natin pangalan?
Karen Villasor. Ah, siguro. Ha? Ano? Lalabas ko. Saan ka pupunta?
Z O Z J
<coughs> Gusto mo gumaling, di ba, Karen?
Villasor.
Ha?
Villasor S O Z
Pikit mo yung mata mo muna. Ha? Ihi ka?
yung Sor S.
S.
Ihi daw siya, ate. Samahan mo muna. Dito sa gilid, may CR dyan. Mayroon yan gumawa dyan eh.
Mhm.
Mayroon yan. Nasa baybayan mo ba siya yan? Nasa baybayan mo yan siya?
Hindi po.
Na ganyan lang?
Hindi po.
May bahay kayo di.
Meron po.
Oo.
Dami.
Hindi mo na kailangan ng tubig mo.
Nandito na sa akin eh. Ito lang yun. <coughs> Tayo mo lang kasi di natin masabi kaya kita pinaupo dyan. Mamaya mag-isa yan. Wala akong assistant.
Oo.
Kalaban yan eh, pagka kausap natin. Pag nawala, kailangan normal siya. Pag wala, mental yan. Pag nawala yung spiritual, na walang kalaban. Pag meron pang reaction, mental yan, hindi na baliw. Gamot sa utak. Di ba?
Mamaya uwi tayo.
Kaihi ka na? Dito ka, Karen.
Uwi na raw, uwi na raw siya. Ilang taon
Hindi masakit ang ulo mo?
30.
Manhid. Tignan natin.
34 yata. Hindi ko na yung matanda.
Tanggalin mo to. Tignan natin.
Ilang taon ka na, Karen? O, 33 daw.
33. Tingnan, Karen, pati.
Hindi ko kasi nakikita. Wala akong salamin.
Ganito ba siya pag nag-atake? Ha?
Uwi na raw kami. Masama daw. Sabi niya masama daw dito.
Tingnan natin. Tingnan kami video ko. Tingnan natin, Karen, ha? Meron? Init? Meron. Tingnan ito. Kaya, di ba gusto mo gumaling? Kahapon, ikaw pumunta dito sa akin. Lagay ko to. Ilagay ko lang, ha? Meron? Ha? Meron. Tanggalin natin, Karen. Ha? Tanggalin. Oh. Pagpagin mo yung katawan mo. Pagpag. Tanggal. Pagpag. Bilis. Ayaw mo. Pinapahirapan na itong tao na to. Pagpag. Pagpagin mo katawan. Bakit niya pinahirapan? Ha? Taon na. Pinapahirapan, ha? Tanggalin! Kalas! Ayaw mo kalasin. Kalas. Bilis. Gustong gumaling, ha? Oh, ayan, oh. Oh, ano, igit na pwesto mo. Boss! Papahirapan niyo yung tao, no? Tuloy! Pag! Yeah. Yeah. Tanggalin natin yan. Ha? Matagal na pagpahirap yan. Matagal na. Tanggalin natin yan. Ha? Kahirap na to. Kahirap-hirap na. Boss. Tanggal! Ayaw mo tanggalin? Ayaw! Bakit ayaw? Ha?
Oh, Les, tanggalin mo. Matagal na pinapahirapan to. Matagal na? Ha? Bakit nyo ginawa to?
Inggit ako sa iyo.
Ano? Naiinggit! Tanggalin yan! Ano pinahirapan nyo? Gusto nyo baliwin to? Tanggalin nyo! Bilis! Nangiinggit! Yung inggit na yan. Napakatagal na inggit na yan. Babalikan mo ba? Babalikan hindi! Babalikan! Gusto niyo masaktan? Ha? Tanggalin! Bilis! Inggit na inggit na yan. Ang tagal-tagal na. Ba? Sabihin mo pang masama dito? Kayo ang masama! Kayo ang masama! Bilis! Tanggal! Babalikan! Balikan hindi! Tanggalin nyo! Kalas! Kalasin! Kalas! Oh! Ubos! Okay, ubos! Kawawa ang tao. Dahil inggit-inggit na yan. Ano inggit yan? Di naman mayaman yan. Ha? Mananakit talaga ako. Bilis. Tanggal. Boss! Gabayan ninyo yan, ha? Tanggalin na yan, ha? Pangalan mo? Ayaw mo sabihin pangalan mo? Ha? Tanggalin! Ayaw! Sige, ubos. Pasukin ko kayo dito. Bilis! Wala na! Huwag mo nang balikan, ha? Ibabalik ko sa iyo yan. Babalikan, hindi! Hindi na! Hindi na, ha? Tagal na pag ano yan. Inggit na yan.
Taon na yan.
Diba? Tanggal talaga. Mulat. Yeah. Upo ka. Upo ka. Tagal na ikaw pag-inggitan. Ayan, punasan mo ang mukha mo. Wala na. Yun yung anak mo na, Nay. Usog ka doon konti, Nay. Tagal ka na ba naiinggitan, be? Yan na, si Kuya Ronnie, harap mo. Kaya may kasama kang demonyo. Sabihin niyo ba sa akin masama dito? Masama sila. Kasi katawang lupa mo, pinapahirapan. Tagal na pala yan, Karen.
Opo.
O, di ba? Kita mo na ako. Okay na, ayaw mo tumingin. Kasi may demonyo, ha? Eh, kahapon, pag nakita ninyo ako, ayaw niyo na bumalik, no? Hindi niyo sinasadya.
Hindi ako masamang tao. Diba? Ako ay nagtatanggal ng masama. Tao lang ako magkakamali. Sa dasal ko din. Ingatan ninyo ang sarili ninyo. Inggit! Na. Ang galing, no? Kausap talaga. Kaya, Karen, lahat ng sinabi ko sa kanila ngayon, hindi niya alam yun kasi demonyo na sa katawan niya. Tawag ko si Kuya, wala akong assistant, nanay, ganito. Normal na. Marami pa tayong gagawin dyan. Huwag kayong manghinayang sa mga sinasabi ko. Ang bantayan ninyo ang lumalabas sa bibig ko. Oh, gising! Kawawa naman. Mamaya, hilutin natin ulo niya. Karen, ana, gutom na? Asa na sakit niyan? Sobrang sakit. Tapos pasok, kanina. Pero alam nangyari kanina, hindi. Wow, di ba? Mainit yun yung holy water na yun. Yung power dito na, ganun lang yung patong na yun eh. Pero sa kanya, yung hulman na bilog dito eh. Ano, pagod? Masama si Kuya, hindi. Yung masama yung tinanggal natin. Pagod, no? Napahirapan ka dito. Sige lang. Hyper, overpower na naman ako. Tanggalin natin. Kasi, yan, normal yan guys. Yung ibang ginamot kong ganyan, wala na sa ulirat sa sarili. Pag once na, kilala mo na ako, kita mo na ako, si Kuya. Diba? Pag once ka nagtanggal ng ganyan at iba pa rin ang ugali, mental ang punta nun. Pero hindi ko sinasabing mental ang punta dahil baliw, hindi. May aayusin na laging painumin, may painom na para sa utak na matulog siya, kasi nakakasira talaga ng bait yung hindi walang tulog. Walang kain, ganyan. Hindi mo nasampalin si Kuya. Maging matapang tayo, ha? Maraming senaryo ito. Hindi lang ngayong araw tayo magkita. Magkita tayo ng Friday. Magkita tayo ng Tuesday. Magkita tayo ng Friday. Hanggang mawala yun. No? Mawala na. Pagod lang, no? Sakit sa katawan. Ganun talaga. Hindi yun content na gawa-gawa lang. Magnanay yan, si Kuya, driver daw nila. Halos kapitbahay lang naman. Masama dito. Sino masama? Ako. 8,000 mahigit na yung pasyente ko pang masama. Tanggalin natin yon. Sila ang masama. Ang masama ay tanggalin. No? Yan, bumalik sa ulirat. Karen, kilala mo to. Sino yan?
Mama.
Pangalan mama mo?
Marlene.
Oh. Si Kuya, kilala mo?
Kapitbahay
Pangalan niya? Hindi mo kilala. <laughs> Sige lang.
Nakilala lang po ako yung gawa lagi ko dadala si Jojo.
Oo.
Saka yung mama niya po. Si Lola Bebe. Si Lola Lenny.
Pagod? Karen, ha? Bago ka lumabas ng bahay, lahat ng sabihin ko, sundin niyo. Karen, magbabay na tayo, ha? Ito po. Ayan, si nanay. Ayun. Nanay na, nakatulong ka din sa akin. Kasi wala akong assistant. Kuya, may assistant si Kuya Ronnie, wala.
Wala po eh.
No?
Wala.
Yung willing lang magtulong, sige. Ramdam ko din naman ang matapang. Pinutin ko ito ulo nito. Pinutin ko ulo niya. Ayan guys, si nanay. Nay, isang taon, Karen?
Opo, isang
Isang taon.
Mahigit.
Mahigit. Samantalang minuto lang.
Minuto lang.
Sabihin pa akong masama dito.
Hindi na kaya ng doktor.
Hindi na kaya ng doktor. Eh, doktorin natin. <laughs> Karen, salamat sa tiwala pero hindi pa tayo ngayon magkaano ha. Hindi tayo magtapos ngayon. Alagaan kita mo hanggang mawala yun. Kuya, si Kuya matagal na yan dito. Pioneer na yan siya. Talagang, ewan ko bakit nila nagustuhan ng Kuya Ronnie, hindi naman magaling.
Magaling mo, magaling.
<laughs> Magaling, magaling.
Magaling.
Walang himit na lang, no? Huwag mag-endorse ng hindi maniwala. Si ate, kung hindi yon nagpadala sa demonyo dala mo, dito gagaling. Masisira ng bait. Ayan guys, good morning. December 11, no? Malapit na Pasko. Tagaling ka na, regalo ko sa'yo yan. No? May anak ka na, Karen? Oh, mayroon pala. O, sige. Ayun na, mamaya na may magmarites na sa likod ng kamera na. Nangalan niya kamay ko. <laughs>